Makikita po natin manipis sa kasi, si Casimero ngayon. Oy, left hook agad by Sanchez, guys. Left hook. Mabilis ang left hook ni uh, oy. Oy! Up. Up, outbalance pero binilangan ng referee, guys. Outbalance pero binilangan ng referee si Sanchez. Last ten percent ng Coach Jason. Eto na. Ayan, okay. So, again, to, uh, to, tama po tayo. Casimero will try to uh, unload the first round. Itatry po ni uh, Casimero na pabagsakin si Saul Sanchez. Pero let's see. Nice. Okay. Alright, bumobomba po si Casimero first round, mga kaibigan. Okay, naka-wave po si Sanchez doon. Okay, hinaantay po ni Sanchez na uh, mag-gas out itong si Casimero. Okay, jab straight hook by Casimero, block by Sanchez.
Tigas din ng block ni Sanchez.
Yes, bumablock po si Sanchez ng matigas, mga kaibigan. Si, Sa si Casimero po, bumobomba. First thirty seconds, bumomba siya. So let's see kung uh, kagaya kay Oguni ay uh, eto na, medyo huminga. Huminga na ng malalim. Eto na. Huminga na po ng malalim si Casimero. Kapit. Kapit, mga kaibigan, huminga na. Okay. Gumano na po siya. Okay. Oy! Tinamaan po si Casimero, guys. Tinamaan po si Casimero. Oy! Oy, tuma tumumba po si Sanchez, guys. Tumumba po. Okay, so Casimero is unloading, mga kaibigan. Okay, again, Casimero is unloading. Eto po. Pero po, gumaganti si Sanchez, mga kaibigan. Ubusan na po ng lakas. Round number one, ubusan ng lakas. Tumama po ng left hook si Sanchez. Okay, kumapit po Sanchez last thirty seconds, mga kaibigan. Okay, Casimero is unloading round number one, mga kaibigan. Oy, pero tumama po si Sanchez doon ng isang kanan. Ito po, totoo po yung uh, hinala po natin.